Papapiliin ko lang sila. Meron tayong pinakamura, pinakamahal. Kung ang nabunot nila pinakamura, yung pinakamurang product nila yung bibilin ko. At pag pinakamahal naman yung pinakamahal. And swap. Ito yung ipin-swap ko. Si Ganda at saka si Lakas. Antibacterial with moisturizer soap. Let's go. Hi, love! Hi, kuya. O, pili. Yes! Swap! May Aqua Plus yung puti, yung bago.
Picture ako dito, nabodol pa ako.
So, meron Aqua Plus na limited edition at ang kapalit, syempre, ay ang Lakas.
Boss, sa'yo na.
<laughs>
Ano to? Ano?
Basta!
Sige, gusto ko gitna.
Oh. Pinakamahal. Magkano ang pinakamahal mo dito? Bibilin mo. <laughs> Bibilin ko. Anong pinakamahal mo dito?
Legit ba?
Oo nga.
Sige, presyuhan natin ten K. Isang sapatos.
Uy, wala kayong ten K dito.
Hello po, madam.
Wala kayong nakwento.
Meron po.
Uy, owner yan!
Uy, oh, sir, hello po.
Hello po, madam.
<laughs>
Maraming salamat po palagi.
Thank you rin po. Ano po yung pinakamahal nyo?
two thousand five hundred po yung shoes na ano. Meron na kayo niyan eh.
Wala.
Paano yun?
Oh, sige, yun na po. Yung two five, bibilin ko dahil lang nabunot niyo pinakamahal.
Maraming salamat po.
Okay. Size eight po.
Size eight.
Ay, hindi. Anong size mo, ate?
Yon! Sino ka ngayon?
Ibibigay ko sa'yo!
Sino ka ngayon? Binilang ka ng Viy Cortez!
two five.
Sorry po. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. Binilang. Sorry, sorry.
Kalma, kalma. Size eight.
Okay, size eight. Ibibigay ko kay ate.
Size eight, madam!
Uy, uy.
Sorry, sorry.
Kasi meron na ako, binigyan na ako nila, sir. So, ipamimigay natin kay ate.
Yeah!
Ah, two five.
Wow naman!
Soli mo sa akin mamaya, oh. Ito na, ate, ang size eight. Thank you so much.
Yeah!
Thank you po.
Ulo, ulo, naiiyak siya.
Naiyak pa.
Siya.
Huwag ka naman maiyak kasi.
Legit, naiiyak siya.
Thank you. Thank you. Bye-bye, oh. Bye-bye. So guys, nandito ang nag-iisang Rana Harake.
Uy, kalma ako lang to, te.
Ayan.
Uy,
Meron ako sa iyong ipapapiliin.
ano to? Para saan to?
Basta magugulat ka na lang.
Baka ako lang to, te. Huwag naman. <laughs> Pinakamahal.
Pinakamahal. Okay. Ano yung pinakamahal mong product?
Blush on lang yung pinakamahal namin, ma. Guess the price. Oh, guess the price.
Um, two hundred? one ninety-nine.
one ninety-nine. Oh, galing!
Ah, galing ka.
As, as a makeup ano, owner.
Ah! Ayan, so bumili na kayo sa Rabis Cosmetics. Available sila online. Ito yung ating bibilhin.
Yes.
Ayan, yung kanilang blush on.
Thank you, Ate V.
Mantis! Okay, meron ako sa iyong papapiliin. Pikit ka na lang.
Sana.
Bok! Ka.
Sana kotse.
Game.
Pinakamura.
Pinakamura. Ano ang pinakamura niyong product? Yun ang aking bibili.
Well, well.
Magkano?
one oh nine.
one oh nine. Hindi akong bariya.
Uy, bunutan!
Ayan ba yung sasakyan?
<laughs> Sasakya.
Ay, charot lang.
<laughs> Ah, pinakamahal, madam ah. Ten.
Pinakamura! Ano yun?
Pinakamura. Yung uh, V Y Spin, yeah. one forty-nine, yeah.
Ayan, ito ang kanilang pin.
Ah, ah. V Y Spin, yeah.
one hundred forty-nine pesos.
Thank you po.
Thank you po. Yes, thank you. Yeah.